Magandang araw sa inyo guys. Ah, ito nga pala yung tinatayo ko ngayon na rest house ko dito sa ano, dito sa sa amin. Ayan. Yan yung mga gumagawa. Oh. Ayan. Ayan, maliit lang na bahay. Kaya lang malapit lang kasi swimming pool eh ano, yung meron akong pispAn. Ayan, pispAn yan. Dalawang pispAn yan. Ayan yung isa. Kaya lang hindi pa naaayos kasi ano nga, linilinis ko pa lang siya. At ito ngayon ang safety tank yan. Ayun. Ang ano namin, ang ginagawa nila para sa rest house ko. Ano, maliit lang. Diyan ako titira kasi and then mga mga ano ko. Andun din ang kulungan ng baboy ko nandoon. Ayun. Papakita ko rin sa inyo. Ito naman yung sasakyan ko. Yan. Yan, yung sasakyan ko. Hmm. Doon yung ginagawa nila. Yan, yan, pispAn yun, oh. Dalawang pispAn yun. Sa akin yan. Yun, oh. Yan. Kaya lang hindi pa naayos. Tsaka yun yung rest house ko, ginagawa nila. Ito naman ngayon ang kulungan ng mga baboy ko. Yan. Ang kulungan ng baboy yan. Hmm. Naka-screen yan. Hmm. Yan. Yan ang kulungan ng baboy. Napakaluwag yan. Sa Lunes ko palalagyan ng baboy yan. Hmm. Ganda yan. Yung ano na yan, bakod. Hmm. Yan ang ano ko ngayon. Project ko ngayon dito. Yan ang bubong ng kubo ko. Ano, marami yan. Yung ano, langpa. Ang tawagin. Yan ang bubong niya para malamig. Hindi ako gagamit ng yero. Ayan oh. Yung kulungan ng baboy ko yan. Sampung baboy ang ilalagay ko dyan, guys. Yan. Yan. Marami na sila pagkain. Gabi, yan oh. Gabi. Yan, yung mga gina yun ang ginagawa nila. Ano ko, rest house ko. Hmm. Yan, oh. Yan na yung sasakyan ko. Yan oh. Okay guys. Magandang hapon sa inyo. Magandang umaga sa inyo. <clears throat> Ayan oh. Yan ang ano. Ayun, ang ginagawa nila na ano ko, rest house. Hmm. Yan oh, pispAn.